Magandang araw sa inyong lahat. Sa simpleng pangangaral ng salita ng Diyos ay umpisa natin ang pag-aaral ng Aklat ng Lucas chapter sixteen verse nineteen to thirty-one. Ito ang story ng buhay ni, ni Lazaro at ng mayaman. At kung titingnan natin, merong dalawang uri na ipinapakita ang Panginoon sa mga talatang ito. Ang unang talata ay, ang unang pinapakita ng Panginoon ay ang buhay na walang hanggan. Ang pangalawa ay anong klase ng buhay doon sa buhay na walang hanggan. Iyon ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Basahin ko sa inyo ang mga talatang ito sa Lucas chapter sixteen verse nineteen to thirty-one. Meron ngang isang taong mayaman at siya'y nagdaramit ng kulay ube at masilang lino at sa araw-araw ay kumakain ng sagana. At isang pulubi, ang pangalay Lazaro, lipos ng mga sugat, ay inilagay sa kanya ay inilalagay sa kanyang pintuan at naghahangad na magpakain ng mga mumo na nanga, nangahuhulog mula sa dulang ng mayaman. O at luma, lumapit pati ang mga aso at hini, hinihimuran ang kanyang mga sugat. At nangyari na namatay nga ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw, na, natanaw sa malayo si Abraham. At si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sin- sumigaw, sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin. At suguin mo si Lazaro upang itubog niya ang, sa tubig ang dulo ng kanyang daliri. At sa at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito.
Datapwat sinabi ni Abraham, "Anak, alalahanin mo na ikaw ay tumanggap ng iyong mabubuting bagay sa iyong pamumuhay. At si Lazaro sa gayon ding paraan ay masamang bagay, datapwat ngayon ay inaaliw siya rini, at ikaw ay nasa kahirapan. At bukod sa lahat, ito ay may isang malaking banging nakalagay sa pagitan namin at ninyo, upang ang mag-ibig tumawid buhat dini hanggang sa iyo, sa inyo ay hindi maaari. At gayon din, walang makatawid mula diyan hanggang sa amin." At sinabi niya, "Ipinamani ko nga sa iyo, amang, ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa." Datapwat sinabi ni Abraham, "Nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaan silang pakinggan nila." At, at, sini, at sinabi niya, "Hindi, amang Abraham. Datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay mag, makaparoon sa kanila, sila'y mang, mangagsisisi." At sinabi niya sa kanila, "Kung di niya pakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin ma- mahihikayat sila kahit kahit ano, ano may mag, magbangon ang mga patay." Dito ay makikita natin na merong yung ating pag-aaral ay merong tinatawag na buhay na walang hanggan. At ang pangalawa, ang buhay na walang hanggan ay may dalawang uri ng patutunguhan. Makikita natin na ang isa sa patutunguhan ay ang lugar na kung saan ay meron tinatawag na kapayapaan, nakasama ang mga tao na iniligtas ng Diyos. At yung pangalawa ay masasabi natin na pagdurusa. Sa verse twenty-three, ang sabi rito, "At sa Hades na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata at natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan." Ibig sabihin, makikita po, makikita po natin na meron pong dalawang uri. Yung Hades na pagdurusa at yung, yung lugar ni, ni Abraham na mayroon tinatawag na kapayapaan. At dito, makikita natin nasaan ang tsansa ng tao para makatungo dun sa lugar ng kapayapaan. Sinasabi ba rito na kapag ikaw ay namatay ay meron ng pag-asa? O habang nabubuhay pa ay makukuha mo ang pag-asa doon sa tinatawag na kapayapaan sa kabilang buhay? Pag tiningnan natin ang, la, ang huling mga talata, Ay makikita natin na naghihimok ang mayaman na papuntahin si Lazaro sa kanyang mga kapatid. Pero ang sagot dito ni Abraham sa verse twenty-eight, tingnan natin, sapagkat ako'y may limang kapatid na lalaki, upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Pag sinabing pagdurusa, merong iba't ibang uri ng uh, makikita natin na nararamdaman itong mayaman. Ano yung unang mga nararamdaman niya? Una, naiisip niya na sagana yung kanyang uh, kinaroroonan noon. Pero ngayon ay walang-wala na siya. Meron akong binidyohan na example. At itong video ito, makikita natin na pag sinabing pandurusa ay magko-cause ito ng destruction. Tingnan natin ang larawan ng apoy na pwedeng mag-cause sa atin ng uh, pagdurusa. Tingnan natin ang larawan ng apoy na ito. Yan. Makikita natin ang larawan ng apoy na masyadong mainit at uh, hindi ka convenient. Iyan yung isa sa larawan ng apoy. Kaya ang isa sa mga explanation ng, ng hell o ng Hades ay mainit at hindi ka convenient doon sa, sa area yon. Kaya makikita natin na makikita natin na ang isang larawan ng pagdurusa ay hindi ka convenient doon sa lugar. Kaya yung karanasan ni nung mayaman ay nais niya na magpadala si Abraham ng sugo para sa kanyang mga kapatid. Kasi ang sabi niya dito sa verse twenty-nine, dadapat sinabi ni Abraham, nasa kanila eh, sabi dito sa verse twenty-nine, dadapat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, bayaan sila'y pakinggan nila.
Kaya makikita natin ang, ang Diyos ay sapat para sa mga tao sa paligid natin, para maunawaan nila na mayroong tinatawag na uh, eternal life o buhay na walang hanggan. At ang buhay na walang hanggan na ito ay merong dalawang uri. Ito yung pagdurusa at yung tinatawag na kapayapaan. Kaya nga ini, ang iniisip ng mayaman, sabi sa verse twenty-eight, sapagkat ako'y may limang kapatid na, na, mga, na lalaki upang sa kanila'y patotohanan niya, baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Kaya, bakit napaka-importante na pag-aralan natin ang salita ng Diyos? Kasi sa pag-aaral ng salita ng Diyos ay makikita natin na andun ang paraan para makita natin yung tinatawag na mabuting balita. Ano ba yung mabuting balita? Merong uh, kapayapaan sa kabilang buhay na kasama ng Diyos. Dito ay makikita natin na nakasama ni Lazaro si Abraham. Makakasama natin ang mga tao na nananampalataya sa Diyos at nabuhay na mayroong pananampalataya sa Diyos. Pero makikita natin na ang sagot ni Abraham ay ito sa mayaman. At sinabi niya hindi, at sina, sab, sabi ni Abraham, datapwat sinabi ni Abraham na sa kanya si Moises at ang mga propeta, bayaan sila'y makipagpakinggan nila. Pero yung mayaman ay nakikipag-argumento kay Abraham. Ano ang argumento ng mayaman? Sabi sa verse thirty, at sinabi niya, hindi amang Abraham. Datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y mangagsisisi. Totoo kaya yun? Na kung may mabuhay sa mga patay tapos may mangaral ng salita ng Diyos, ay magsisisi pa rin yung tao? Tingnan natin sa verse thirty-one. Sabi rito, at sinabi niya sa kanya, kung di nila pakikinggan si Moises at ang mga propeta, ay di rin mga, mga hihikayat sila kahit, kahit anumay may magbangon sa mga patay. Ito ngayon ang tinatawag na, na problema sa kasalukuyan. Ang taong ayaw maniwala, kahit ano pa ang gawin natin, hindi sila maniniwala. Kaya nga ang isang paraan lamang na, na magagawa natin ay panalangin sila na dumating ang panahon na sila ay maniwala sa Panginoong Hesus, na siya yung kaligtasan. Kamakailan lamang ay nasaksihan natin na ang kamatayan ay totoo sa buhay ni Papa. Pero Ito ay mapapatunayan din natin na ang pangako ng Diyos ay totoo sa buhay ni Papa. Sa kanyang pagpanaw, makikita natin na yung mayaman at si Lazaro, parehas din silang pumanaw. Ano ba ang pagkakaiba nila? Ang mayaman ay sa, kan- sa kabila ng kanyang kasaganaan, hindi niya nang nakuha na maniwala sa Diyos. Dahil wala naman siyang pang, wala naman siyang kwan eh, wala naman siyang dahilan pa para mangailangan sa Diyos. Samantalang si Lazaro sa kanyang kahirapan, halos ang Diyos ang kanyang nilalapitan. Naging bintahin ba ni Lazaro yung, yung kanyang kahirapan? O naging, binta, naging dahilan ba ng mayaman ang kanyang kasaganaan para siya ay matungo doon sa lugar ng paghihirap? O ni Lazaro ma-, para mapatungo doon sa buhay na, na lugar ng may kapayapaan? Sa totoo lang, pag tiningnan natin, sa huling talata ng verse thirty-one, sabi ito, at sinabi niya sa kanila, kung di nila pakikinggan si Moises at sa mga propeta, ay di rin mangangahikayat sila kahit anumay magbangon ang mga patay. Ibig sabihin, hindi advantage ng mayaman o kakulangan ng mayaman ang kanyang pagiging mayaman, o advantage ng mahirap ang kanyang pagiging mahirap o kakulangan ng mahirap para hindi siya maligtas. Kundi, ang sekreto nito, mayaman ka man o mahirap, maniwala ka sa salita ng Diyos. Kaya titingnan natin, dito sa mundong ito, meron tayong tinatawag na example. Ang example natin kanina, ay pinakita natin yung apoy. Ngayon naman ay tingnan natin ang isang lugar na payapa. Tingnan natin ang isang lugar na payapa na kapares nito. Isang lugar na walang digmaan, isang lugar na, na marinig mo ang huni ng mga ibon. Dito lang yan sa mundo. Pag sinabi natin na payapa, ay parang isang lugar na hindi ka nag-iisip ng mga pangangailangan. Dito lang yan sa mundo. Pero, pagdating sa kabilang buhay, ay mas higit na payapa dahil hindi ka na magbabayad ng kuryente, hindi ka na magbabayad ng tubig, o ano pa man ay iyong iisipin.
Kaya nga sa ating pag-aaral ay sigurado yung tinatawag na buhay na walang hanggan. At sa buhay na walang hanggan na yan ay meron tinatawag na dalawang lugar na mayroong kasiguraduhan. Iyon yung lugar na payapa na kasama ng mga taong naniniwala sa Diyos, kapares ni Abraham, at dun sa lugar naman na, na puno ng pagdurusa. Sabi nga sa verse thirty-one, nariyan ang salita ng Diyos na dapat nating paniwalaan. At tayo ay naririto upang pag-aralan ang salita ng Diyos. Sa iyong buhay, ikaw ang makakapansin ng iyong buhay. Pinaniniwalaan mo ba ang Biblia? Pinaniniwalaan mo ba ang salita ng Diyos? Pinagniniwalaan mo ba si Jesus na tagapagligtas mo? Iyon ang importante sa kasalukuyan. Kasi nga sabi ni Abraham, kahit may patay pa na mabuhay, hindi sila maniniwala. At tayo mismo nakakaunawa sa ating sarili. Kung tayo ay naniniwala sa Panginoong Hesus, sa kanyang Biblia, sa kanyang salita, sa mga pahayag sa Biblia, tayo nakakaunawa niya. Kaya kung mapanood nyo ang video ito, ay makikita natin sa buhay ni Papa na siya ay naniwala doon.
Ikibazo na kimwe ivyo biratahuritse rwose.
At alam mo rin sa sarili mo na ikaw ay naniwala sa salita ng Diyos.
Muri iyi minsi ya none umuntu arumva hamwe
Kaya pag tinignan natin, hindi bias o hindi hindi hindi
kuri canke nawe ukundi hari ibintu n'ibintu bitahurika.
hindi unjust ang Panginoon para sa mga tao, para dalhin niya doon sa sa dalawang uri ng buhay na yon sa kabilang buhay.
Yego, yareze rero.
Bakit?
Ba.
Napakasimple kasi ng paraan ng Diyos. Ang paniniwala sa kanyang salita, ang paniniwala sa kanyang tagapagligtas na si Jesucristo. Mayaman ka man o mahirap, pantay lang kayo sa paniniwala sa Diyos. Pag ikaw ay naniwala sa, sa, sa tagapagligtas kay Jesucristo, naniwala ka na mayroong buhay na wala hanggan na inilaan ng Diyos, ikaw ay liligtas ng Panginoon. Pero kung ikaw naman ay mahirap o mayaman ka, pantay din. Kung hindi ka naniwala, ay doon ka rin pupunta. Kaya hindi, hindi bias ang Panginoon dahil ang ginawang paraan ng Diyos ay ang paniniwala. Kaya nakikita natin, ngayon pa lamang, malalaman natin kung saan patungo ang isang tao. Naniniwala ba siya sa Diyos? Naniniwala ba siya sa salita ng Diyos? Naniniwala ba siya sa tagapagligtas kay Jesucristo? Pag siya ay naniniwala, alam natin na ililigtas siya ng Panginoon. In contradiction, napaka-common sense. Paano ililigtas ng Diyos ang hindi naniniwala sa Kanya?
Yun yun. Kaya pag tiningnan natin, ang isang sikreto ng kaligtasan ay ang paniniwala sa Diyos. Kaya nga nagsugo ang Diyos, alam natin ang talata sa Biblia sa Juan chapter three verse sixteen. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sino mang sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tapat ang Diyos. Kapag ikaw ay sumampalataya sa kanyang anak, kay Jesucristo, meron kang buhay na walang hanggan. At ito, yung buhay na merong kapayapaan na kasama ng mga taong sumasampalataya sa Diyos. Magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat.
Maayos.